Pag yan, pag swimming ka, yung ako po yung mag-assist sa video.
Nakatawid siya na. Di ba, di ba nag-swimming tayo mga bata?
Yung grouping sa apat natin.
Pag, uh, pag nasa mama na, tumatalon tayo. Yun, gagawin na gagawin ko.
Ah, dalawa kasi yung
Talon ka. Wala, wala na, pagbalik ko, wala ko na. Ba't gumaan?
Ay, naku. Madulas. Papunta kami, papunta ako sa swimming pool. Andun na yung mga kasama ko. Yung zipline, no? Oh, papunta yan dun sa kabila. Punta ron sa kabila. Ayun, giant swing. Ito naman, wall climbing. Mga gusto mag-wall climb. Kaya punta tayo sa swimming pool. Ayun, mudslide ron. Zip climb, wall climb.
Mamaya na mga duty ako ng umaga.
Daming mga naka-reserve dito. Mga team building din nila. Ito ang wall climbing. Dito yung mga recreation. Yung mga kasama ko, sila Empong, La Onyok. Dito yung floating playground, no? Tsaka giant slide. Swimming pool din.
Basketball na lang, dala tayong bola.
Ayan, oh, yung mga kasama ko. Mel, kaway-kaway sa mga kaagos.
Hello. Shout out sa Agos.
<laughs>
Taga Agos.
Ayan oh. Mga buhay, hayahay.
Ito ang buhay.
Ito ang mga gwapo, oh. Mga
Ay, buhay.
quality, oh.
Paminsan-minsan maging social tayo.
Ayan oh. Et, et, ito yung pinakamalupit na sosyal dito, oh.
Ay, nako. Sarap na social dito.
Oh. Tang, ano, mga hayahay buhay.
Ay, nako. Pwede bang iuwi to? <laughs> Pwede bang iuwi to?
Dito, lalim, twelve feet. ten feet, twelve feet. Diyan, four feet dyan. Tapos may playground dun sa baba, may swimming pool sa baba, pang mga bata. two feet.
May court din.
Ito naman yung may wave.
Full court to eh.
Dito.
Full court. Yung sa court, tapos sa pambata.
Oh.
Full court yan eh.
Kung gusto mag-basketball.
Ito yung court dito sa tatas, yung sa, sa court ng pambata.
Shout out sa mga kaagos, mga viewer ni Kaagos. Quality, quality time.
Ayan ang aking kaibigan na vlogger. Mga kaagos din. <laughs> Kaagos din ako, no? <laughs> Ako si Kaagos two.